What's up, what's up mga idol? For today's video, tara't samahan nyo ako para mamulot ng lata sa kalsada. Pero bago yan mga idol, papakilala muna tayo. Lowie nga pala, aka Daddy Lo ng Finland. So dito nga pala mga idol ay meron ding halaga yung mga lata at mga plastic bottle na lagayan ng tubig at mga soft drinks. Kaya naman pagkahatid ko kanina ng aking asawa sa kanyang trabaho ay naisipan kong mamulot dahil madami akong nakitang mga lata na nakakalat sa kalsada.
Tingnan nyo guys yung oras. It's already 7:30 pero ano, madilim pa.
Tama ang narinig nyo mga idol, dito ay madilim pa kahit 7:30 na ng umaga. Pero hindi hadlang yan para tayo mamulot ng lata. Dahil malaking bagay din yung mga lata na yan kapag ka naipalit mo na. Pandagdag din yan sa budget na pang-ulam sa isang linggo.
Dito makikita yung ano mga lods, ayan. Yan, 15 cents. 15 cents itong ganitong kalaki.
Tama yung dinig nyo mga idol, 0.15 cents euro yung ganong kalaking lata. So pag tinimes mo sa peso yon mga idol, edi may 9 pesos ka na sa isang lata lang na ganon. Kaya naman kahit na namamasyal lang ako at may nakita ako sa kalsada na lata ay pinupulot ko ito at inuuwi sa bahay para madagdagan yung stock ko sa bahay. Isa lang ito sa mga diskarte ko para kumita mga idol at makatulong na rin sa gastusin sa bahay. Dahil hindi pa ako makapasok ng trabaho dahil hinihintay ko pa yung aking identity card. Kaya naman lahat ng pwede kong gawin para kumita ay ginagawa ko, makatulong lang kay misis sa gastusin.
Punong-puno na oh. Wala na tayong paglagyan. Paano ba yan? Di ba natin alam ano nangyayari? Nagsiliparan na yung mga uwak. Oh. Naku. Parating na ata si Vampire. Kunin na lang natin tong mga nandito. So ayan na nga guys, nakabalik na tayo ng bahay. Akyat lang tayo sa bahay. Kwarto. Ito yung ating napulot na mga lata. Ayan. Isang basket. Malaki. Malaking basket yan, kinulang pa. Kaya bukas magdadala ako ng dalawang ganito. Ayan. Tulog, tutulog na tulog pa yung ating prinsesa.
So ayan mga idol, nililinis ko muna dyan yung mga lata bago ko ilagay dun sa istakan ko. Kailangan kasing malinis yan bago mo ihulog sa machine para hindi niya i-reject.
Okay guys, malapit nang mapuno. Nandito na. Kapag napuno natin yan bukas, pwede na yang ipalit dun sa ano. Magiging resibo na to bukas, tapos pwede na natin ibili dun sa mall, Prisma Mall. Bili natin ng mga groceries. So ayun guys, salamat sa panonood. Sa susunod, abangan nyo yung part 2 nito, yung paglalagay natin dun sa machine, yung pagpapalit natin para meron na tayong pambili ng pang-ulam. Okay? Salamat po sa panonood at God bless us all.